is Biao Builders Proposed MCWD Pipeline Expansion Project. Gipirmahan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang mga excavation permits sa Metro Cebu Water District kun MCWD nga matud pa na tanggong kaniyado Marso sa tuig 2023. Saysay -say sa Acting Mayor nga padayon ang panaghiusa sa kagamhanan sa Dakbayan o sa MCWD. Ang MCO ng siyudad sa Subo, naghiusa. Nagmagkinabangay. 'di ba? Because, after all, usa ra magyud ang atong tumong o tinguha. Mao ang paglambok sa atong syudad sa Subbo o ang paghatag og tubig sa atong mga lumulupyo diri sa syudad sa Subbo. Human mapirmahan ang mga permit, mamahimo ng sugdan sa MCWD ang pagkaut og yuta sa mga bukirang barangay aron makataod og mga distribution pipes gikan sa main water line nga kalipay nga nanami nami mayor nga ay e among ikasturya. You know this excavation permit for the North North Mountain Barangays. This was the promise na among gihatag sa mga North Mountain Barangays nga kamu unang makatilaw sa tubig, no? Kaya kamu may oso, kaya gikas lusanan mo man ang mga mountain. So we have signed, in fact, a memorandum of agreement with them, no? Sa mga kapitan sa mga barangay na sila yung e una, sila na noy e nawahi. Giklaro sa MCWD nga unong palang sa 11 ka excavation permits ang napirmahan sa acting mayor. Lakip sa mga lugar nga makabenepisyo sa maong proyekto ang Barangay Pulang Bato, Barangay Binaliw, Barangay Kambinokot, Barangay Guba, Barangay Agsungot, o Bak GMA Busay o City of Fatima sa Barangay Apas. Nagkanayon ang MCWD nga mukabat nga sa unong buwan ang gidugayon sa maong proyekto. Sa laing bahin, giklaro sa MCWD nga bisan pa og nagsugod na ang pag-uwan-uwan, mukabat gihapon sa 63 million kalitro sa tubig ang kakuwangon sa supply sa tubig sa Sugbo, matag adlaw. Kung pag ito, shower pag ito, wala pa ka-penetrate. Wala pa So wala effect na like ganyan? Wala pa itong wala pa. Wala effect. Kini si Queenie Holigon, Alang sa MyTV, Cebu.